Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata sampu, talata dalawampu't lima hanggang tatlumpu't pito. Makikita natin sa ebanghelyong ito na may isang dalubhasa sa kautusan ang nais subukin si Jesucristo. Kaya nga tinanong niya si Jesus, ano ba ang dapat gawin upang magkaroon ng buhay na walang hanggan? Si Jesucristo, katulad ng kanyang palagiang ginagawa, ay tumugon din sa pamamagitan ng isang katanungan. Ano ba ang nakasulat sa kautusan? Ano ba ang nababasa mo roon? Sumagot ang lalaki, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. At si Jesucristo ay tumugon, tama ang sagot mo, gawin mo iyan at magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Ngunit tila ba hindi matanggap ng lalaking ito ang napakalalim na karunungan sa sagot ni Jesucristo. Kaya nga ayaw niyang lumabas na kahiya-hiya, kaya nagtanong muli siya, sino naman ang aking kapwa? At ang tugon ni Jesucristo ay isang talinghaga. At ito ang talinghaga ng mabuting Samaritano. Sinabi niya, merong isang taong naglalakbay mula sa Jerusalem papuntang Jericho. At siya ay hinarang ng mga tulisan. Kinuha lahat-lahat ng kanyang mga kagamitan, binugbog at iniwang halos patay na. At nung nakahandusay na ang lalaking ito, may dumaan na dalawang tao. Unang-una ay isang pari ng mga Hudyo. At nang makita niya ang tao nakahandusay, lumihis siya. At ang pangalawa ay isang Levita. At ang Levita ay naglilingkod din sa loob ng templo. At nang makita niya rin ang taong nakahandusay ay lumihis siya. Bakit? Sapagkat ang dalawang taong ito ay natatakot na humawak sa isang taong duguan at baka ang taong ito ay patay na. Sapagkat kapag hinawakan nila ang taong ito, sila ay magiging marumi at hindi sila magiging karapat-dapat na pumasok sa templo. Ito ang kanilang paniniwala. Ngunit may ikatlong tao na dumaan at ito ay isang Samaritano. Ang Samaritano ay itinuturing ng mga Hudyong marumi.
Ngunit itong Samaritanong ito na ang tingin sa kanya ay marumi, siya pa ang huminto, nilapitan niya ang biktima, naawa siya rito, binuhusan niya ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. At pagkatapos, isinakay niya ang lalaki sa kanyang asno at dinala sa bahay panuluyan upang doon ay alagaan. Nung ang lalaki ay nakaligtas na sa bingit ng kamatayan, binigyan pa niya ng dalawang salaping pilak ang may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, "Heto, alagaan mo siya at kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran ko sa aking pagbabalik." Kaya nga tinanong ni Hesukristo itong dalubhasa sa kautusan, sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan? At sumagot ang lalaki, ang taong tumulong sa kanya. Sabi ni Jesus, sige, ganun din ang iyong gawin. At ang talinghagang ito ay malalim. Alam natin ang Jerusalem at ang templo ng Jerusalem ay lugar kung nasaan nananahan ang Diyos. At ang isang taong lumalayo sa Jerusalem at bumababa sa Jericho, ayon sa interpretasyon ng mga ama ng simbahan, ay isang tao na lumalayo sa Diyos at bumababa sa Jericho, sa Jericho, simbolo ng kadiliman. Kaya nga ito ay kasaysayan ng tao. Noong siya ay lumayo sa Diyos, habang siya ay tumatakbong palayo sa Diyos, siya ay sinaktan, ninakawan, pinahirapan ng dyablo. Kaya nga ang tao ay napahandusay, wala nang lakas na maglakbay, walang lakas na bumangon. At ang mabuting Samaritano ay isang taong hindi natatakot na marumihan. Kahit siya ay marumihan, tila ba ay hindi ito mahalaga sa kanya. Ang mahalaga sa kanya ay ang buhay ng taong nakahandusay. Ang buhay ng taong nasa bingit sa, ng kamatayan dahil sa paglayo niya sa Panginoon. At malinaw na malinaw na makikita natin dito na ang mabuting Samaritano ay si Jesus din, si Jesus mismo. Sapagkat hindi siya nangimi na iiwan ang kalinisan at kabanalan ng kanyang pagiging Diyos. Siya ay naging tao. At hindi siya nangimi na yakapin ng taong marumi dahil sa kasalanan. Hanggang dumating pa nga sa kasaysayan na kailangang kunin ni Hesukristo ang kamatayan ng sangkatauhan sa kanyang sariling katawan. Kaya nung namatay siya sa krus, kinuha niya ang kapangyarihan ng kamatayan at winasak ito. At nung muli siyang mabuhay, ang sangkatauhan ay nagkaroon ng panibagong dimensyon. Nagkaroon ng panibagong pagkakataon na makabalik sa ugnayan sa Diyos, na makabalik at makatikim muli ng buhay ng Diyos. At sinasabi rin ng mga ama ng simbahan na si Hesukristo upang pangalagaan ang sangkatauhan, kailangan niyang dalhin sa bahay panuluyan, at ang bahay panuluyan ay larawan ng simbahan. Kaya nga itinatag ni Hesukristo ang simbahan upang lahat tayo sa ating mga sugat, sa ating mga kahinaan, sa ating karumihan, sa ating pagbagsak ng paulit-ulit ay maalagaan. Unti-unting gumaling, unti-unting magkaroon ng lakas at humarap sa buhay. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Inaanyayahan tayo ni Hesukristo na kung paanong tayo ay ibinangon niya, ginamot, binigyan muli ng lakas at ibinalik sa Diyos, tayo rin ay may misyon na hanapin ang ating kapwang sugatan, ang ating kapwang nakahandusay, ang ating kapwa na nawawala na ng buhay. Sapagkat ito ang sabi ni Hesukristo, gayon ang gawin ninyo. Kung ano ang ginawa ng mabuting Samaritano, ganun din ang inaasahan ni Hesukristo na ating gagawin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.